Good day mga boss. Gawin natin ngayon ito, Mitsubishi Adventure. Tinanggal natin yung foglamp niya nga original kasi papalitan natin ng foglamp na kasama na yung D R L o daytime running light. So ito tinanggal natin. Ito. Ito yung original. Ito yung kabit natin nga may D R L na kasama. Ito, may D R L na to. Ayan. Saka yung harness niya. Ito yung harness. Plug and play lang to mga boss. So dito mga boss, ikabit na natin. Ito yung sa right niya. Madali lang to ikabit. Ito yung sa D R L mga boss. Ito. Ito yung sa foglamp. Yung kabila nito, yung dulo, ito yung ikabit sa original. So dito ikabit na natin yung D R L to mga boss. Ito. D R L yan. At ito yung sa foglamp. Yan, saksak lang mga boss. Wala kang babalatan. Ito yung dulo niya sa foglamp. Dito ilagay, ikabit natin sa original na harness ng sasakyan. Ito, nakasakit lang din yan. Ito, dito, ito na original. Original to. Ito yung sa D R L. So, na. At ito yung wiring niya mga boss. Oh. Dito sa ilalim natin pinadaan papunta sa kabila. At dito tayo sa kabila. Ito, kinabit na natin. So yung wire, ikabit din natin. Ito. Yan, ito sa original natin na harness ikabit. At ito na yung galing sa labas mga boss, yung sa D R L niya. Ito yung module niya. Ito. Ito na module. Dito natin ilagay. Ito mga boss. Oh.
Dito natin ilagay. Ito na mga boss, nakabit na. Ito, yung socket dito na kinabit. Tsaka ito, dito papunta sa labas ito. Papunta to sa labas. Yan. Uh, yun. Yun na yun mga boss. Subukan na lang natin. Ito mga boss, subukan natin pag ignition on kung na-light na ba yung D R L. Yan. On. Yan. Yun, D R L yan. I-on natin paglamp. Paglamp on. Yun, paglamp yan. So, okay na. Yan, okay na mga boss. Salamat.